Hello guys, good morning. Welcome to my channel. This is Lorenzo from JL Lakwatsera. Ngayon ay pupunta tayo sa Arayat sa meeting ng ating business partner. Pero ngunit ito bago ang lahat ay ito magagayak muna tayo at pupunta tayo sa dadaan muna tayo sa church kung saan tayo muna ay magdadasal para sa tagumpay ng ating lakad. Dahil dito ay igagayak na natin ating dadalhin jacket at mga kaputis pananggalang sa init dahil napakainit ngayon. Mag-ingat-ingat po tayo guys dahil napakainit talaga ngayon. Dito tayo ngayon at tayo ay dadaan muna sa church. Ngayon ay kasalukuyan tayong nagagayak at hintay-hintayin lang natin ng konti at tayo na ay magle-let's go. Okay, andito na tayo. Tayo ay susugod na sa ating pangarap. Abangan natin at mamaya ay may interview tayo doon sa ating Dito tayo sa
Baptism sa linggo.
Ha?
church.
Baptism, magbabaptize ka raw. Baptism sa linggo. Magbabaptize ka raw.
Sino may sabi?
Ha?
Sino may sabi?
Sa Pilipino. Tinatanong kung nabaptize ka na raw ba? Sabi ko hindi pa.
Ha?
Tinatanong kung nabaptize ka na dito. Sabi ko
At bago ang lahat, bago tayo mag-proceed, ay kakain muna tayo. Dito muna tayo sa ating dadaan ng karinderya
Ano na mo?
Ano? Ayan, one stick.
na turo-turo lang muna dahil walang padre.
Tapos,
Isa pa.
Ito tayo muna ay kakain.
Asan yun? Sinampalukan? Wala na yon?
iniinit.
No.
Eh, ba't ngayon lang
Mainit kaya pa yung ano? Mainit pa yung manok.
Pwede na po yan, ma'am.
Ano, pwede na yun. Baka matapos kami eh. <laughs>
Sige,
Wala yung manok.
Proceed na tayo guys sa ating lakad.
Tara, balot na balot ka na.
Tayo ay mga kalakwatsera, gabayan niyo kami at
<laughs> Oh my God! Wow! Ha?
okay, tayo na. Tayo'y magdahan-dahan na at medyo malayo tayo. Almost 1 hour ang biyahe.
Mainit na yun.
Mainit daw. Oh, let's go. Bibira na naman. Hello, boss.
At dito may nadaanan muna tayo dito na mga nagtitinda ng tsinelas.
Pili na.
At nag-request ang ating partner na bumili ng tsinelas at sila daw ay naiinitan. Mamimili muna sila dyan at tayo naman dito ay may titingnan dito nagtitinda.
Kung ito naman.
Itatanong natin dito kung anong lugar ito at nang malaman ng mga kababayan natin na dito sa San Roque, Baliwag. Mayroong nagtitinda dito ng mga tsinelas. 100 lang yan. Kaya kayang-kaya. Tanungin natin kung anong lugar ito.
Anong lugar to dito, boss?
Ha?
Anong lugar to dito?
San Roque, boss.
Ah, San Roque. San Roque, Baliwag, ano?
Okay, proceed na tayo, ano? Tayo lalakad na at malayo-layo pa yan. Ayan, nakikita niyo, natatanaw ninyo yung bundok. Yung bundok na yan, yung bundok Arayat. Yan yung pupuntahan natin. Napakalayo niyan. Tatalaktakin natin itong kahabaan na kalsada na to.
Pinak Road, Barangay Pinak, Bahay Pare, Candaba, Pampanga. Dito natatanaw na natin ang bundok. Siguro kung lilipad tayo, nandun na tayo kanina pa. Kaya lang wala tayong dalang langis. Ayan, napakaganda ng kalsada dito. Tingnan nyo guys, at ang paligid dyan ay puro palayan. Kaya lang pag umulan yan dyan, puro dagat na yan. Hindi na yan palayan. Napakalalim ng tubig dyan. Nung nakaraang ulan yan, puno yan. Apaw yung kalsada. Kaya napakaraming baho dito dati, eh, puro patay na isda. At ngayon, nandito na tayo sa Candaba ng tulay ng Candaba, ang bayan ng Candaba. Malayo-layo pa, marami pa tayong dadaan ng lugar. Yung mga motor, shortcutin na natin yan at ang mabilis tayo makarating. Dito yung bumaba na tayo lugar, kaya malapit na makarating. Tapusin niyo po ang video dahil mayroon tayong interview isang Muslim na bata, batang Muslim. Siya ay 16 years old, malalaman natin yan mamaya.
Tapos sasabihin eh, isa lang. Eh, buti kung may isa, eh,
Oo, nandito na tayo.
Tapos naubos yung paninda.
Titingnan na natin yung area. Sana magustuhan natin. Kung magustuhan man ay siguro babalik tayo. Ito yung cutting area. Kasi sariling gawa to, sariling cutting.
Mga naplasa?
Ito naman yung sewing area. Kailangan lang nilang magdagdag ng, kailangan lang natin magdagdag ng konting makina, konti.
Kuryente yan. Wala man pagawa, pero gumana yung kuryente, saan mo ginamit yan?
Pero 1990.
Ano, pwedeng maging tourist spot?
Oh, hello.
At dito na Usap-usap lang.
Ay, hindi naman po. Hello.
Kasama tayo sa ating mga small vlog.
Okay.
Po.
Vlogger ka na rin po. Okay, vlog ka na.
Ano lang.
Okay.
Mga pang personal lang.
Ah, what's up po? Musta?
At dito nagtapos din ang ating Muslim interview.
Musta mga vlogger? Ito po, Ryan po. Ryan po.
Arayat, ito yung ano, yung duri.
Ano ba yung tawag dun?
Yung araw, yung araw-araw nila pagkain sa libo.
Oo.
Kulang.
Magkano ang duri niyo?
30,000.
30,000.
Mura nga lang.
Pera lang.
Opo.
Ay, pero yung gamit.
Pera.
Hindi, may ano pa yun eh.
Hindi kasi yung pinapanood ko, yung
May gamit. May kama-kama.
Nung una kasi, kahit kalabaw pa yung ibigay mo.
oo, kabayo.
Opo, hindi na tulad ngayon. Pera na.
Pera na siya talaga ang kinukuha.
Opo, pera na.
Ah, pinipera na nila.
Napalitan na, pera.
Hindi yung mga napapanood ko, yung kabayo.
Oh, yung una yun.
Dati.
Pero ngayon, pera na. Yung kadalasan, pera.
Tapos 5,000 nga lang eh.
Hindi, 30,000 doon sa amin. May kasama pang
Di, ano yan.
Ah,
higaan.
Yung mga ganun lang ang presyo sa mga ano yun, Manobo tribe.
Higa.
oo, ah.
Manobo tribe.
Yung sobrang sobrang hirap naman kasi ang bahay nila yung dahon-dahon lang ng saging.
Eh, Muslim, iba yung Muslim.
Ay, totoo yun.
Ay, iba yun, iba yun. Iba na trip yun.
Katutubo nga yun.
Oo, mga katutubo. Tapos kinakain nila mga kamote lang.
Ito pa.
Bundok kasi yun, no?
Yung pagbabago ng ano, ang pagbabago ng Maguindanao, ito pa nakita doon. Isipin mo, nasa Mindanao na, ba't usong-uso doon yung shabu?
Ah?
Pagbitaan, kung sino-sino mga nagsashabu, kahit hindi naman mataas na tao.
Oh,
Kahit na doon sa mga sityo-sityo nila,
Ah, ayan, pinapatotoo nila sa akin, ha? Pagtrato ko, sabi ko.
ay laganap na talaga.
buti hindi siya na ano.
Hindi naman ako, hindi masyado eh. Hindi na, naghanap.
Di, laganap na talaga ngayon.
Nag-try siya?
Ay, hindi.
Ah, buti naman nahugot mo siya doon. Kasi kung yun yung ano sa
Paano hindi mo siya hugutin? Ito na lang magpapatunay sa'yo kung pwede ka ba sa ganon. Kaya ako inugot yan. Siyempre ako, anak ko yan eh. Hindi pwedeng hindi ko pangalagaan.
mm. Mm.
Oh, siyempre. Batang-bata pa lang. Ayoko naman yung ganyan. Sabi ko, ay, hindi ako pwede sa ganyan.
Mm.
Ikaw ba ganyan? Papayag ka sa ganyan, no? Napakabata nila. 12 pa lang sila, marunong ng bumaril, marunong ng ano.
Ay,
Oh. Ayan, oh.
<laughs> Ano
yung napapanood natin na may mga bitbit na ano?
Ano?
Ay, ito niya.
Doon yan? Yung parang, doon pala yan, yung napapanood natin sa,
Tama. Yan, oh. Mga batang-bata pa.
Ah, yung may mga bit-bit na baril.
oo, parang ordinary lang.
Ngayon, oh, tingnan mo. Oh. May MILF yan, natural.
Mga MILF yan.
Parang ano sa kanila, sundalo mga yan, oh.